Alamin naman po natin ang spooky stories ng vlogger na bumibisita po sa mga haunted place. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Mula sa mga nakakapangilabot na abandonadong bayan, simbahan, resort, hotel, pabrika at maging sementeryo. Yan ang buong tapang na binibisita ng content creator na si Jing Relano kasama ang kanyang mga kaibigan. Ngunit hindi lang katakutan ang nilalaman ng kanyang content dahil laman rin ito ang mga malalalim na kwento na nababalot sa bawat lugar at na mga espiritu na gusto ipahayag ang kanilang masalimuot. Para alamin kung ano ang misteryo sa likod ng kanyang mga content video, ay kilalanin na natin si Jing Relano dito sa Halloween special ng Rise and Shine Pilipinas.
At yan nga mga ka-RSP, makakasama po natin ngayong umaga ang vlogger na si Jing Relano kasama ang kanyang mga kaibigan na sina
Gino Balugay.
Gino Balugay at Jeremy San Juan. Good morning at welcome dito sa Rise and Shine
Good
Good morning po.
Pilipinas.
Good morning po.
morning! Alam mo, unang tanong agad namin sa inyo, wala naman kayong mga kasama galing <laughs> dun sa mga
Ay, wala naman.
Oo.
haunted places na pinupuntuhan nyo?
Hindi ba kayo galing lang kanina sa haunted place? Baka may idamay nyo pa kami?
Ay, hindi po. Hindi po.
<laughs> Nagpapagpag after, oo.
Opo, bago po kami matapos ng shoot namin, nag-i-stay muna kami sa isang location bago umuwi po.
Ah,
Ayun po yung tinatawag po
Ah, yung pagpag.
ganun.
nilang pagpag po bago umuwi.
Oo, oo.
Bukod doon, may iba pa bang ritual na para humiwalay sa inyo yung mga elemento kung sakasakaling meron man?
Wala naman po. Ayun lang po talaga yung ginagawa namin.
Oo, yun na talaga, oo.
And then pray po. Nagpe-pray kami bago umalis sa location na pinupuntahan namin.
Very good.
Alright, Jing, I wanna know, paano nagsimula itong interest mo na gumawa ng mga content sa mga abandonadong bahay, mga haunted places? Tell us the story.
Nag-start po kasi to kasi ako curious po ako sa mga bagay-bagay. And then gusto kong malaman kung totoo nga ba talaga yung mga kwento ng mga tao base dun sa lugar na yun, yung abandoned or yung haunted places. Gusto kong alamin kung totoo pa talagang may multo doon, may nagpaparamdam. Kaya po nag-start po akong gumawa ng mga ganitong video content po.
Oo.
Okay, parang curiosity.
Oo.
Pero bukod sa curiosity, syempre may kaakibat na tapang to eh. Hindi to basta-bastang, yung content nyo hindi basta-basta. Kayo ba minsan tinatablan pa rin ng takot o talagang
Wala lang, okay lang.
buo loob nyo?
Actually po ano, may mga times po talaga na natatakot kami kasi meron po talaga mga scenarios na unexpected po talaga nangyayari. So, parang may mga kumakalabog po na hindi po namin ma-explain kung bakit po siya nangyari.
Like what?
So, minsan nangyari po talaga napatakbo po talaga kami. Yun po.
Ikaw, anong experience mo naman sa inyong paggawa ng mga content, Jeremy?
So yung sa akin naman po yung na-experience ko, yung pumunta po kami sa may Cresta del Mar, yung abandoned resort. Doon po yung nag-shoot po kami ng video na sinushoot po namin ni Sleng si Jing po. Yung camera po na Nangyari sa amin. Bigla po siya nag-corrupt yung mga file. Pero, opo, pero ano, hindi po namin maipaliwanag kung bakit na gano'n.
Ay, ganun.
Tapos after ng mga 15 to 20 minutes, lumabas po kami dun sa parang pinuntahan kasi namin yung sabi ng caretaker doon na doon daw po namatay yung may-ari ng ano, ng resort po.
Resort.
Tapos pagpunta po namin, ay pag-alis po namin doon mga 15 to 20 minutes, bigla pong bumalik yung file. Then nagbukas ulit yung camera.
Oh, creepy!
Yes po.
Yung may-ari ba ng resort, IT dati, hindi niyo alam kung ano.
<laughs> O kaya
Hindi naman.
<laughs> Hindi na.
editor.
Oh, editor. <laughs>
<laughs> Alright, Jing, ikaw, for the past 3 years mo nang ginagawa ito, ano yung pinaka nakakatakot na experience?
Opo.
Yung worst.
Yung pinaka nakakatakot ko siguro, yung nagpunta ako sa Clark Abandoned Hospital sa Pampanga.
Okay.
Sabi nila nasa ano daw yun eh, top 5 most haunted location sa buong mundo, yung Clark.
Oh my, okay.
And then nag-shoot ako doon, dalawa lang kami nung kasama ko. Shoutout kay Edward, yung lagi yung kasama dati. Nung time na nagsushoot kami, ibang-iba yung pakiramdam ko. Sobrang bigat na nanlalaki yung ulo ko. And then nung time na napunta ako dun sa pinaka-morgue nila, talagang nakakatakot yung vibes.
Oh, grabe, okay.
Ako lang mag-isa yung pumunta doon and then maya-maya, nakaramdam ako ng malamig na hangin na humawak sa ganito ko, sa braso ko talaga dito. Sabi ko, first time ko maranasan yun dahil yung hangin, hindi basta hangin eh, kasi alam ko yung paghangin, lahat ng ano, mararamdaman mo buong katawan. Pero specific lang, hindi dito lang sa braso ko. And then yung ano, hangin na yun, parang ano siya, parang alam mo yung pag nagbukas ka ng ref, yung ganun yung dampi ng hangin sa akin.
Oo, malamig na malamig.
Tapos after nun, overnight kasi yung mga sinushoot ko. After nun, nakaramdam na ako ng talagang feeling ko may gustong pumasok sa katawan ko or sumapi sa akin. Hindi ko na tinuloy yung investigation or overnight ko doon dahil feeling ko sasaniban talaga ako.
Okay.
Kaya nag-pray ako na nag-pray hanggang bago umuwi. Ayun lang ginawa ko. At feeling ko nga parang sumama pa sa akin yung ano doon eh, nung time na yon pag-uwi ko. Ayun yung pinaka nakakatakot na experience
No.
Okay.
ko.
Okay. Ito yung mga pinapalabas natin. Saan itong pinuntahan yung ito?
Ayan po yung abandoned na hospital sa Clark, Pampanga po.
Yun na
Ah, ito yon. Ito yung
Dalawa po kami.
yun.
sinasabi mo pinaka nakakatakot.
Opo, ayan po yun.
Sabi mo parang may humahawak sa'yo, malamig yung nararamdaman mo.
Opo.
Oh, pero sa experience niyo ito, no?
Oo, ayan po yun.
Kasi kahapon, special feature din namin, nagkwento rin ako ng mga nakakatakot kong naranasan. Ano? Ako kasi, ang dami kong karanasan sa ganyan. And face-to-face nakakita na talaga ako. Sa inyong experience, sa loob ng 3 taon, meron na bang harapan, nakita niyo yung mga ganyan, multo, aswang, entity?
Multo, oo.
Ako po, nung 15 years old ako, nakakita po ako ng multo. Matandang babae siya na naglalakad na nakalutang siya. Ayun yung first time encounter ko na nakakita talaga ako. Pero yung ginagawa ko na yung gantong content, hanggang ngayon wala pa akong nakikita.
Okay, pag-usapan natin yan. Saan mo siya nakita? Sa probinsya ba to o dito na sa Metro Manila?
Metro Manila po.
Ah, Metro Manila na.
Metro Manila po.
So may third eye ka?
Siguro dati, pero ngayon hindi na po ako nakakakita eh. Kaya nga po nagpupunta ako sa mga abandon.
Ah, gusto mo?
Gusto ko po talaga silang makita.
Gusto mo makita.
Ayun po talaga.
Oo, ang scary naman ng ano, trip ng mga ito.
Mhm. Kaya nga, eh, ginusto niya talaga eh, no?
Hindi, actually, may mga iba talaga.
Oh.
Interesado talaga sila sa ganitong mga content eh.
Kasi
Ako naman po, parang hindi po, wala po akong third eye, pero that time, nung pumunta po kami sa Batangas, pumunta po kami sa albularyo, nang gagamot po talaga sila.
Hmm. Okey.
Tapos, parang meron sa, ang sinabi niya, meron daw siyang alagang tikbalang and may white lady daw po doon sa lugar na yon.
Okay.
Mhm, mhm.
And sabi niya, try ko sa'yo, bubuksan ko yung third eye mo. Parang binigyan niya po ako ng dasal that time, tapos pinitik, parang may ginawa po siya sa mukha ko eh.
Okay. O, ano nangyari?
Tapos may parang for like 10 minutes, sabi, nakikita mo ba yon? Sabi ko,
Ano?
Hmm.
ayun, nasa may puno po. Sabi ko, may nakatayo po doon sa may bandang puno.
Oo, oo. So may nakita ka?
Tapos sabi ko, oh yan. May nakita po ako na shadow na white po, na, white lang shadow.
Mm.
Then, ayun po. Tapos for like 10 minutes after po nun, wala na po, hindi na po ako nakakita.
Okey, sinara niya rin?
Mm.
Opo, sinara niya rin po.
Ah, pwede
Buti
Sabi niya,
pala.
naman, oo,
opo.
Mm.
okey.
May ginawa po siya, hindi ko po alam eh, pero sobrang na-strange nga po. Parang, paano nangyari yun? Parang ganun po.
Natakot ka?
Hindi po, na-amaze po ako kasi hindi po talaga ako nakakita simula bata pa po ako.
Oo.
And then nung first time niya pong ginawa sa akin yun, dun po ako nakakita ng unang beses po sa buong buhay ko.
Mhm.
Okay.
Ikaw, mayroon ka bang experience na physically nakita mo talaga, na-witness mo, ito'y hindi tao?
Opo, doon naman po sa amin sa may umuwi po kami ng probinsya sa Bataan. Tapos yung pamangkin, may patay po kasi kami noon eh. Tapos yung pamangkin ko po, may kalaro siya na may nakita ko po na kalaro siyang bata na naglalaro silang dalawa.
Mhm.
Tapos nung paglingon ko ulit na wala na po siyang kalaro na ano, tapos bigla na lang siya tumatawa mag-isa. Tumatawa yung pamangkin ko na bata. Tapos sinabi ko po dun sa magulang niya. Tapos ayun po, inano po siya ng magulang niya na bigla siyang nawa. Tapos bigla siyang umiyak. Tapos gusto niya bumalik siya doon sa ano na yun, sa lugar na yun, na may kalaro daw siya.
Hmm.
Ganun.
May special friend.
Parang kinikilabutan na ako sa mga kwento ng mga to, ah.
Oo nga eh. Hmm.
Pero ano yung mga precautionary measures na ginagawa niyo? Kasi baka mamaya may mga near-death experience kayong maranasan dyan. Mahirap na, all just because for the content and your interest, ano, and curiosity.
Mhm.
Ako po lagi ko pong ginagawa pag magko-content po ako, magpupunta ako sa mga abandoned places or haunted location. Ang lagi ko po talagang ginagawa, nagpe-pray ako bago lumabas ng bahay. And then pag nandun na ako sa location, pray pa din, protection from God na bigyan kami ng guidance,
Mm.
Mhm.
knowledge pag dun sa lugar na yun, protection po. Lagi, lagi po yun lang ginagawa ko every time na pupunta ako. And then pag uwi po, ganun pa din po. Para sa akin, ayun na po yung pinaka the best na dapat gawin namin pagka pupunta kami sa mga haunted location.
Kayo, anong mga ginagawa naman ninyo?
Kami naman po, before po kami mag-start mag-ghost hunt, una pong ginagawa namin, syempre magdasal, and then pinaral po muna namin yung lugar.
Mhm.
Baka po mamaya kasi meron po mga, kasi mostly may mga butas po dyan na marami po kami na butas na Pwede ka malaglag.
Okay. Ocular muna. Mm.
Mostly, fina-familiarize po muna namin yung lugar bago po namin pasukin yung or
Mhm. Ah.
Oo.
explorin.
Pero gabi kayo pumupunta, pero umaga ocular muna. Ganun muna.
Opo, ganun na po nangyayari.
Ah, okay.
Kasi mahirap mag-ocular sa
So,
Minsan na, opo.
gabi.
kailangan madilim para mas feel ninyo, no?
Opo.
Pero alam, kaya nga eh.
At saka doon lumalabas to, di ba, yung mga spirit?
Opo.
Pero ito ah, nung bata kasi kami, meron kami pinapanood yung Ghostbusters. May mga gadgets yun eh.
Opo.
Ah, anong gadgets nyo?
Kayo ba, may ginagamit kayong mga gadgets?
Meron po. Yung gadget na ginagamit po namin, sa ngayon po kasi, parang wala naman kaming third eye po, di ba?
Mm.
Ang ginagawa po namin, yung mga equipment po namin, ayun po yung nagsisilbing mata namin para malaman namin kung nandun ba yung spirits or entity sa lugar na yun.
Okay.
Meron kaming ginagamit, EMF po, electromagnetic field po, ayun po yung ginagamit namin.
Ano yung equipment na yun?
And then REM pod po, music box, motion sensor, which is kapag may lumapit po doon, tutunog po siya.
Oh. Oo.
Or pagka may dumaan po, tutunog po siya.
Okay, so kahit wala kayong nakikita pero baka tumunog yun, ibig sabihin may kasama na
Opo.
Mm.
kayong iba. Okay. Ano naman yung parang green light na yon kanina? Ayan, ano yung hawak ninyong yan?
Ayan po yung ginagamit ko po, kalimitan po na ginagamit ko, yung cellphone apps po na tinatawag po na Ghost Tube po.
Okay.
Magtatanong po kami ng mga question and then kapag tumugma doon sa ilalabas na sagot nung cellphone device, apps po kasi talaga siya. Nung apps po, kung tutugma sa mga tanong namin, pwedeng, ayun po yung, doon po kami nakikipag-communicate po.
Na-try nyo na yung makipag-usap sa ano, multo?
Opo, ang mga video po namin talagang nakikipag-usap po talaga kami.
Okay, paano sila sumasagot sa inyo?
May, sa mga device po. Halimbawa po, yung EMF po, pagka umilaw po yung EMF, halimbawa nagtanong po kami, may kasama po ba kami dito?
Mm.
Pailawin nyo tong EMF namin. Ngayon, pag umilaw
Oh.
Oo.
po, doon po yung way ng pakikipag-communicate ng spirit sa amin.
Mm. Hindi kayo gumagamit ng parang Spirit of the Glass, mga gano'n?
Hindi po, hindi po.
<laughs>
Masyado na pong extreme yun eh.
Oh, extreme yun. Delikado yun.
Ayaw po namin gamitin po yun.
Naka-witness na ako, napakadelikado nun.
Oo.
Mhm.
Okay, ano yung mga pupuntahan nyo pang mga abandonadong place? Ano, may nakalatag na ba kayo na puntahan pa?
Meron po. Actually, tomorrow po mag-shoot po kami sa
Saan?
Okay.
Cavite po. Sa Haunted Mansion po sa Cavite.
Saan to?
Mhm.
So, yun, abangan po nila yung gagawin namin na yun.
Eh,
Minsan maganda siguro live.
Mhm.
Ano?
Oh,
Opo.
<laughs> Live.
Actually,
gusto nga po namin.
Live.
pinag-uusapan na po namin na mag-live po kami.
Oo. Hindi, nung
Oo.
Pinag-uusapan na.
nagkikwento sila, papunta po kami sa Cavite bukas para mag-shoot sa may haunted house. Parang masayang,
Opo.
<laughs>
masayang pangyayari yung
Excited po kami.
Oo nga,
gagawin ninyo eh.
Excited po kami.
excited. Imbis na takot, excited sila.
Oo.
Napuntahan yun.
Kasi gusto po namin, actually hindi lang naman po talaga yung takot yung hinanap namin. Gusto rin po namin malaman ano bang meron po dun sa lugar, ano po ba yung nangyari dun sa lugar, kung bakit po siya naabandonado. Kasi bawat lugar po, meron po yan reason kung bakit po na-abandon na yung lugar.
Kwento talaga eh. Oo.
So
Oo.
Mhm.
yun po yung inaalam namin kung bakit. Para Kaya po pumupunta kami sa mga lugar.
Ay, ano yung pag-aaral na inyong natutunan dito sa, o natutuhan dito sa inyong mga pagbablog, sa paggawa ng content na ito, na karamihan sa amin ay siguro hindi namin alam patungkol sa ibang mundong ito?
Para sa akin po yung naniniwala po kasi ako na hindi lang tayo yung nabubuhay dito. May mga kasama tayong hindi natin nakikita. So ayun po yung natutunan namin na, and then yung pagbigay po ng tulong nahabot hanggang sa abot ng aming makakaya na makapag ano sa mga spirits po, kasi yung mga spirits po na nandito po, naniniwala po kami na nag-i-stay sila dito dahil hindi sila makaalis. So parang kami po ginagawa po namin na parang gusto namin silang tulungan makaalis through prayers po. Ayun po yung natutunan namin sa paggawa po namin ng mga content na ganito.
So para sa akin po, <laughs> ano po ulit yung tanong?
Ano yung baga lesson na kasi maraming hindi na
Hindi.
Ah,
naniniwala ano sa mga ganitong yung iba
Oo.
Alak.
siguro baka i-criticize pa kayo para totoo ba yan?
Opo.
May mga ganun din, di ba? May mga nambabash din ng content.
Actually, marami naman po talagang mga tao na hindi naniniwala, pero kasi nakadepende po yan sa belief and faith po ng isang tao. So, kapag yung tao po is hindi po talaga siya naniniwala, hindi mo naman po talaga kailangan patunayan pa sa kanila na maniwala ka dito sa ginagawa namin. Basta po kami, naniniwala po kami na hindi lang po kami yung nag exist, hindi lang po tayo, mga tao yung nag exist sa mundo, meron din pong mga nasa other world, yung mga supernatural entities po. And yun yung pinaniniwalaan po namin. Kaya po namin siya gustong alamin na nag exist po talaga sila. So, sa pamamagitan ng tulong ng mga devices po na ginagamit namin.
Oh.
Sa'yo, brother, tawag dito, para hindi masayang yung effort ninyo, ano ba yung mga page ninyo, saan ba kayo mapapanood?
Mapapanood niyo po kami sa akin po, sa Jeremy San Juan po, sa Facebook ko po. Then sa kasama ko po si Sleng Balo po. Then si Jing Relano po, TUB. So yun po, mapapanood niyo po kami doon.
Ayan.
Sana suportahan niyo po kami sa aming mga ginagawang content.
Oo.
Mag-ingat kayo dyan sa ginagawa ninyo, ha?
Yes po.
Oo, mukha namang masaya naman sila sa kanilang mga pagbisita sa mga abandoned and haunted
Hindi biro yan.
Masaya po pagka hindi pa nag-i-start.
places.
Pero pag nag-start na kami, natatakot na.
<laughs> Pag nandun na. Oo, no.
<laughs>
Lalo pag 3 AM challenge na po, <laughs> nakakatakot.
Pero yung iba, pagka ganitong mga panahon ng Halloween, undas, yun, sama-sama, tapos manonood ng mga ano, gusto takutin yung mga
Oo. Masarap yung pagkwentuhan, eh, no?
Opo.
sarili.
Sa dating, kunyari, sasama mo sa abandoned site.
Oo.
Hindi pwede?
Actually,
<laughs>
Pwede.
pwede po. Pwede.
Pwede.
Kayo talaga, para pag natakot, <laughs> you're there to protect.
Oo, sa'yo kakapit. Oo.
Well, thank you sa pagbahagi ng inyong mga
Thank you po. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
nakakatakot na mga kwento bilang content creators. Si Jing, si Gino, and Jeremy. Thank you.
Thank you po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.